Si Bebe, oh. <coughs> Ah, baba ka na? Lalabas ka na? Oh, malapit na, nak. Malapit na. Oh, naman. Gusto nang bumaba si Chuchoy.
Para masanay siya.
Ano? Labas ka na?
Para masanay siya, nakakatuwa yung mga pusa nandito kaya. Sa TikTok.
Saan?
Sa TikTok, yung mga pusa. Chicho!
Hindi ka na, bebe.
Choy, Choy.
Pag tumitigil, tumitigil din siya.
Hindi naman siya na-stress eh. Gawa ng buntot niya, okay naman. Gusto niya na dito, Chicho.
Dali ka na, be.
Chichoy. Dali, dali. Chichoy, dito, dito.
Halika na, bibi ko. Halika na, bibi ko.
Choy.
Gusto niya talaga doon sa bintana. Ano may nakikita mo dyan, be? Hindi ka na pwede lumabas, be. Oo, mawawala ikaw. Oh, kasama namin si Richo. Oh. Sama ikaw, bebe. Ingat na, nandiyan din sa anak. Sama si Bibi sa kotse. <laughs> Nasakay si Bibi sa kotse? Oh, ang galing naman ng Baby Chuchoy. Nahilo ka, Bebe? Nahilo si Ritza? Oo, nabiyahe si Bebe. Dito ka lang. Higa ka na ikaw. Higa na ikaw dyan. Higa na.
Malaglag ka, be, ha?
Halika na, halika na. So, halika, bebe. Halika na, halika, halika. Oo, halika na. Ito ka tatawid. Halika na. Halika na. Ayaw mo dyan? Naghahanap siya ng pwesto. Halika na din eh, oh. Oh, hindi ka pwede lumabas. Mamaya na, pagkababa ko na. Oh, nakatanaw. Saan pupunta si Rizzo? Bebe, saan ka pupunta?
Tigala si Choy Choy.
Halika na, halika na. Tuloy na lang. Nakalabas na pala tayo ng gate.
Choy, ini. Icho.
Kasama namin. Asan ka na, be? Ayun, oh, si Rizzo. Wawa naman. Gusto yatang lumabas. Nahilo ka? Nahihilo si Rizzo? Halika na. Dini sa gitna, be. Halika na.
Ayun na. Ayun.
Halika na, ayun na si Tutoy. Halika na, dito na, be. Halika na, halika na, halika na. Dito ka na. Oh, halika na, halika na, halika na, dito na. Dito ka, baby, oh.
Ayun ulit sa bintana.
<laughs> Wawa naman si Chuchoy. Wow. Sasama ikaw? Oo. Oh, natakbuhan niyo yung sasakyan. Oo. Na. Oh.
Oh, asan ka na? Halika na, nak, tita, be. May balahibo na doon. Iwan, baka yung baok may balahibo na. Halika na, halika na, halika na. Ay, inis na yan. <laughs>